Magandang gabi, Sister, pagpalain ka ng Panginoon. May tanong ako tungkol sa Biblia, partikular sa Hebrews 13.
Oo, brother.
Oo, tungkol sa mga tungkulin ng Kristiyano sa panahong ito ng taon. Sa paglapit natin sa pagtatapos ng taon, maraming tanong ang lumalabas tungkol sa turo ng simbahan. Sinasabi sa Hebrews 13 verse 9,
Basahin mo, brother.
"Huwag kayong magpadala sa mga iba't ibang at kakaibang turo o doktrina, sapagkat mabuti na ang puso ay matatag o ma-establish sa grasya, hindi sa mga pagkain na hindi naman nakabuti sa mga nagpakasaya sa mga iyon, or do not be carried about with various and strange doctrines, for it is good that the heart be established by grace, not with foods which have not profited those who have been occupied with them." Ngayon alam natin na ang ibang mga denominasyon ay ginagamit ang mga salitang ito upang guluhin at paghiwalayin ang sangkatauhan sa iba't ibang turo ng tao. Pwede mo bang ituro sa amin, Sister, ano ang ibig sabihin ng patatagin ng puso sa pamamagitan ng grasya, hindi sa mga pagkain? Paano natin maia-apply o maisasabuhay ang turong ito sa mga araw na ito at panatilihin ang ating mga puso para sa Panginoon sa mundong ito na ating ginagalawan? Pagpalain ka nawa ng Panginoon at salamat sa iyong tugon o sagot.
Minsan, hindi lang sa pagtatapos ng taon, kundi halos buong taon, nag-iimbento ang mga tao ng mga bagay. Ang mundo, ang mga tao, nag-iimbento sila ng libangan. Nag-iimbento sila ng maraming libangan para sabihin na natin aliwin ang mga tao, aliwin ang mga tao para hindi sila mainip at sabihin, pagod na ako sa buhay, pare-pareho lang araw-araw, pare-pareho lang ang gawain araw-araw. Nakakapagod, nakakainip, nakakabagot o hindi dapat ganito. Kaya ang mundo, ang mga tao mismo, nag-imbento ng mga libangang ito at pati na rin ng komersyo para maibenta nila ang kanilang mga produkto. Kaya naimbento nila ang lahat ng mga bagay na ito. Pati na rin ang mga gobyerno ay nag-iimbento ng maraming bagay at maraming entidad sa mundo. Ang bawat isa ay nag-iimbento ng isang bagay upang aliwin ang mga tao para hindi sila mainip dahil kailangan nilang gawin ito o iyon para manatili silang naaaliw, para gusto nilang magpatuloy sa pamumuhay dahil kung hindi sila sa isang gawain o rutina o routine, sa monotony at nakakabagot o nakakabor. Pagkatapos, ang mga tao ay nagpapakamatay at nababagot dahil wala silang magawa. Kaya nag-iimbento sila ng lahat ng ito. Ito ay normal at natural para sa mga tao sa mundo na walang Diyos. Dahil tayo, sigurado ako mga brothers and sisters, na kung naranasan ninyo, ako mismo nakaranas, na hindi ko kailangan ng mga libangan sa buhay sa mundo.
Hindi ko kailangan ng isang bagay na pupuntahan ko at magpapasaya sa akin. Para gusto kong magpatuloy sa pamumuhay dahil para sa akin ang buhay ko, ang kaligayahan ko, ang kasiyahan ko, ang aking sarili ay ang Diyos. Kaya binibigyan tayo ng Diyos ng kaligayahan at kasiyahan. Sa isang paraan o iba pa nararamdaman natin iyon. Kaya tayo pumupunta, nagta-travel at pinagmamasdan natin ang kalikasan, pinagmamasdan ng dagat, ang mga bundok, ang mga ilog, ang mga tanawin, ang niyebe, ano paman. At tayo, pinagmamasdan natin iyon at sinasabi natin, tingnan mo ang lahat ng ginawa ng Diyos. Lahat ng ito ay ang ginawa ng Diyos. Napakaganda, napakagaling. At iyon ay nagbibigay sa atin ng kaunting kasiyahan, ngunit sinasabi natin na ginawa ng Diyos, nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay na ito, kaya napakaganda at napakagaling nito. Dahil napakakonti natin sa gitna ng isang mundo na nag-imbento ng napakaraming bagay tulad ng halimbawa, ang pagkain pagkatapos ay gumagawa sila ng mga pista o party o holiday, pagkatapos ay nag-iimbento din sila. Kaya ipagdiwang natin ang pista ng ganito at ganoong tao, ng taong to na isang bayani, na siyang tagapanguna, na siyang lumaban, siyang nagligtas, siyang tumulong na palayain ang bansa, siyang tumulong na lumaban. Kaya gumawa tayo ng selebrasyon para sa taong iyon at magkaroon tayo ng pista sa araw na iyon at pagkatapos ay bilang alaala ng ganito at ganoong tao na hindi naman niya alam dahil patay na siya. Ngunit ang mga taong nabubuhay ay nasisiyahan sa araw na iyon sa pamamagitan ng hindi pagtatrabaho. Kaya sa araw na iyon, hindi sila nagtatrabaho, ngunit nagtatravel sila, anuman iyon, at nasisiyahan at naaaliw sila dahil sa araw na iyon ay nasa bakasyon sila para sa selebrasyon ng ganito at ganong tao. Kaya gusto ko ang holiday ng ganito at ganong tao dahil sa araw na iyon hindi ako nagtrabaho. Sasabihin iyan ng mga tao. Sinasabi iyan ng mundo at kaya siguradong tama sila. Nagpapahinga sila, di ba? Mula sa monotony ng pagtatrabaho araw-araw. At ang pagkain, nagsisimulang magdiwang ang mga tao na para makibahagi sa isang selebrasyon, kailangan mong maghanda ng isang partikular na pagkain. At pagkatapos iyon ay nagiging isang tradisyon, nagiging tulad ng kultura ng rehiyon, tulad ng kaugalian at tradisyon. Kaya ang mga tao ay biglang nagiging alipin niyan.
Ngunit pinag-uusapan ko ang mga wala sa Diyos, tungkol sa mga taong walang Diyos na hindi naghahanap ng Diyos, ngunit nag-iisa sa mundo na walang Diyos. Kaya naghahanap sila ng mga libangang iyon, naghahanap sila ng mga bakasyong iyon, naghahanap sila ng lahat ng mga paraan ng pagiging masaya o pagkain ng ibang bagay o pagkain ng marami, at iyon ay nagbibigay sa kanila ng kasiyahan. Igalang natin ang mga bagay na iyon, hindi natin sasabihin iyan ay isang kasalanan. Ngunit simpleng gusto lang ng mga tao na libangin ang kanilang sarili at gumawa ng isang bagay na iba sa nakasanayan nilang gawin sa pang-araw-araw na buhay. Ngunit tayo na mayroon ng Panginoon, maaari nating kainin ang pagkain anumang araw. Kung gusto mo ng X na pagkain, kinakain mo iyan anumang araw na kaya mo. Ngunit minsan may mga pagkain na hindi nila inilalabas sa lahat ng oras kundi sa araw lang ng selebrasyon ng ganito at ganoong tao. At dahil sa araw lang na iyon o sa linggo na iyon, nila inilalabas ang pagkain na iyon. At dahil gusto ko, ano ang ginawa ko? Pumunta ako, bumili at kinain ko yon dahil gusto ko, halimbawa, kumain ng pabo o turkey. Dito, tungkol sa pagkain ng pabo, dahil buong taon hindi mo nakikita ang pabo sa mga supermarket, napakakaunti. Ito ay limitado kahit na bumibili ako ng pabo o turkey buong taon, ngunit ito ay limitado. Kailangan mong hanapin iyon sa mga supermarket. Ngunit sa holiday na ito ng ganito at ganong tao, ano ang mangyayari? Napakaraming pabo o turkey, binibigyan pa nga nila ito ng libre. Sa totoo lang, dapat akong pumunta doon para tingnan kung bibigyan nila ako ng isa ng libre. Iyon na iyon, pati na rin yung kalabasa o pumpkin, di ba? Gustong gusto ko ang kalabasa o pumpkin. Kumakain ako ng kalabasa buong taon. Kabilang sa pagkain na kinakain ko, kumakain ako ng kalabasa dahil gustong gusto ko. Kaya hindi ko pinupuna na ang mga tao isang beses sa isang taon, sa isang selebrasyon ng ganito at ganoong tao, ay kung kailan sila kumakain ng kalabasa. Ngunit kinakain ko iyon buong taon. Kumusta naman iyon? Iyan na iyon mga kapatid, brothers and sisters, na naglilibang ang mga tao at inilalagay ang kanilang puso sa selebrasyon na iyon ng ganito at ganoong tao at sa pagkain na dapat ay nandoon sa araw na iyon at nasa araw na iyon ay kailangan nilang ihanda ang pagkain.
upang imbitahan ang kanilang mga kamag-anak at hindi maaaring sa ibang araw kung hindi sa eksklusibong araw na iyon. Iyan ang tinatawag na pagiging alipin. Alipin sa mga imbensyon ng tao. Nagiging alipin ang isang tao at ganon din sa mga regalo, di ba? Ang mga regalo rin. Kailangan mong magbigay ng regalo dahil kung hindi ka magbibigay ng regalo, ikaw ay minamaliit. At kung hindi ka magbibigay ng mga regalo sa iyong mga kamag-anak at nagpapalitan sila ng mga regalo at ikaw ay hindi, nagiging alipin ka naman. Bagaman wala kang pera kaya nangungutang ka para lang makapagbigay ng regalo at pagkatapos ay nagkakaroon ka ng utang at naroon ka sa Enero na may utang na lahat, lahat. Bakit? Dahil sa pagbibigay ng mga regalo sa lahat, dahil iyan ang kultura, iyan ang kaugalian, ang tradisyon. Huwag tayong magpaalipin diyan. Kung gusto mong magbigay ng mga regalo, gawin mo yan anumang oras ng taon. At kung nakikita mong lahat ay nagbibigay ng mga regalong iyon sa buwan lang, sa huling buwan ng taon at wala kang pera, huwag kang magpaalipin sa pamamagitan ng pangungutang, pagluan at paggastos ng wala ka para lang magpanggap. Huwag tayong magpanggap. Kung kaya mong magbigay, magaling. At kung hindi, hindi ka magbibigay. At kung may nagbigay sa akin ng regalo, ay salamat, ngunit hindi ko ibabalik ang pabor. Nagbibigay ka sa akin ng regalo, ngunit hindi ko ibabalik ang pabor dahil hindi ko naman hiniling na bigyan ako ng regalo. At ako wala akong pera, hindi ko ibabalik ang pabor at magbibigay ng regalo. Kaya binibigyan nila ako ng isang maliit na congratulation card, kaya pagkatapos ay kailangan ko ring ibalik ang pabor. Nagiging alipin tayo sa mga bagay na ito. Huwag tayong maging alipin niyan. Huwag nating ilagay ang ating mga puso sa mga bagay na iyon. Baka hindi man iyan isang kasalanan dahil bakit? Bakit magiging kasalanan ang kumain ng turkey o kumain ng pumpkin o kalabasa? Hindi iyan isang kasalanan, mangunit ang kasalanan ay inilalagay mo ang iyong puso dito at kailangan sa ganito at ganoong petsa at sa ganito at ganoong araw na imbitahan ang iyong pamilya o pumunta sa iyong pamilya upang gawin ang putahe sa araw na iyon. At kung walang pera, pagkatapos ay para magbigay sa lahat, ano ang gagawin natin? Masama ang loob mo, pinupuna ka ng iba, nagagalit sila, humahantong sa pagtatalo, bakit gagawin iyon? Hindi. Huwag tayong magpaalipin, kumain ka sa taon kung kailan mo gusto, kung kailan mayroon kang pera, kung kailan mo kaya.
Magbigay ng imbitasyon sa taon, sa anumang petsa, bigyan ang iyong pamilya ng isang imbitasyon o bisitahin mo ang iyong pamilya kung kailan mo kaya. Ngunit huwag kang magpaalipin. Huwag kang maging alipin sa mga imbensyong ito, sa mga tradisyon na ito, at sa mga kultura na ito. Huwag kang maging alipin sa mga bagay na ito. Huwag mong ilagay ang iyong puso dito. Kaya kung nagpadala sila sa iyo ng pagkain, dahil gumawa sila ng pagkain at ipinadala sa iyo, tanggapin mo iyon at kainin mo iyon. Ngunit huwag kang magsimulang gumawa ng isang putahe para ibalik din ang pabor sa kanila. Huwag mong gawin iyon. Sabihin mo, salamat. Kaya kung binigyan nila ako ng pagkain, salamat. At doon, kinakain ko iyon at tinatanggap ko iyon mula sa kanila. Dahil, pagkain iyon. Ngunit huwag mong maramdaman na obligado kang ibalik ang pabor. Amoy, di ba? Dahil iyan ang nakikita mo sa mga tao. Ang pagpapalitan na iyon, binibigyan nila ako ng regalo at kailangan ko ring bigyan sila ng regalo. At pagkatapos lahat sa mga negosyo ay masaya dahil ang mga may-ari ng negosyo ang siyang kumikita ng pera sa mga pagbebenta, sa mga pagbili ng mga tao, at ang mga tao ay pumupunta at bumibili ng kahit ano para lang sa kapakanan ng pagbibigay. Bumibili sila ng kahit ano dahil kailangan mong magbigay. Ibinibigay mo yun sa ibang tao at ang ibang tao ay hindi gusto yun at pumupunta at ibinabalik iyon. Sinasabi nila, ako hay, bakit ko gugustuhin iyan? At kaya pagkatapos ganoon ang pagkabuo ng komersyo. Huwag tayong magpaalipin. Huwag kang maging alipin sa mga pangyayari ng mga imbensyon ng mga tao. Huwag kang maging alipin. Hindi iyan isang kasalanan, ngunit nagiging alipin tayo. At iyon ay hindi kanais-nais para sa atin. Ang mga bagay ng Diyos ang nauuna. Una ay ang Panginoon at iyon na iyon dahil napakaraming pagkaalipin ay nagiging idolatry rin. Ang pagiging isang idolater rin ng mga tao, pamilya, ng mga pangyayari, ng mga pista, ng mga pagkain. Ang isang tao ay nagiging tulad ng isang idolater ng mga bagay na iyon, di ba? Iyan ang pagkaalipin, maging makatotohanan o realistic. Kumain ka kung kailan mo kaya, magbigay ka kung kailan mo kaya, dumalo ka kung kailan mo kaya at iyon na iyon nang hindi nagpapaalipin. At huwag natin silang punahin dahil alam mo na ang komersyo, kalahati ng mundo ay nabubuhay sa kalahati pa ng mundo o ang mga negosyo ay kumikita at nabubuhay dahil sa mga mamimili na gumagastos. Ngunit ang komersyo ay kailangang gawin ang trabaho nito upang kumita ng pera.